Buenos dias, señoritas y señoritos. Feeling hero. <laughs> Si Ka Eric Celiz at saka si Lorraine Badoy, at ganyan ang portrayal sa kanila ng mga DDS vloggers, ng mga DDS media, ng mga lawyers nila, ng mga DDS trolls. So parang sila ang epitome of what it is to be a Filipino patriot. Parang sila ang tulad nung parang lumabas sa Kongreso na parang they now believe they have the monopoly. Parang kung gusto nyo maging hero sa Pilipinas, gumaya kayo kina Badoy <laughs> at kina Celiz. So, namamayagpag sila at they're everywhere, lalo na sa siyempre SMNI Media, and then yung mga vloggers nila, tsaka yung mga chuchua ni Duterte. Pero it is important for us to put into perspective kung sino ba talaga sila. Ang problema lang, may yung mga bumabanat sa kanila ngayon ay mga members of Congress na meron rin credibility problem. <laughs> Na they are also not epitome of honesty, integrity, and decency. Yan mga miyembro ng Kongreso na yan na led by Speaker Martin Romualdez. Kaya very important, ibalik natin yung mga past issues at yung mga ibang ibang nag-criticize dito sa dalawa para makita natin, para hubaran natin kung anong klaseng pagkatao nila. At we have to go back to January kung kailan ni-red tag nila si Baguio Mayor Benjamin Magalong. And we have to go back to year also to year 2021 kung kailan pati si former Senator Panfilo Lacson ay binanatan rin itong dalawa. So dito sa dalawang ito, at least malalagay sa perspective yung ano ba talaga ang personalidad. Are they heroes or are they enemies of the state? So, for me, syempre sa atin, alam na natin, they are really enemies of the state because parang ginagamit nila yung issue ng anti-communism issue na namamatay na nga, humina na nga dahil kay Na pa sa pagkamatay ni Joma Sison. Kaya nga they are now willing to sit down for peace talks with the government. Kung malakas pa yan sila, hindi yan sila uupo to talk peace with the government. Pero humihina na sila. So, kumbaga, ang nakikita lang natin, ang pattern ng mga Duterte boys ay tulad nila Badoy at kina Celiz is to play up the local communism issue para mapagtakpan yung issue ng Chinese invasion, virtual invasions sa Philippine Islands one after the other. Kung hindi nga nagbago yung gobyerno, kung na-extend yung term ni Duterte, siguro mas marami ng isla ang sinakop ng China. In fact, gustong-gusto nila yung kunin yung Ayungin Shoal na yan kung saan may barko tayo ngayon. Kaya galit na galit sila kay President Bongbong Marcos. So, itong Duterte government noon use the communist issue, local communist issue, they use the local drug issue para pagtakpan yung slow and consistent moves by China to expand its territory and into the Philippines and then later on buong Asia. So parang meron klarong-klaro na talaga yung agenda nila. At siyempre, isa pang bagay na gustong-gusto nila dito sa NTF-ELCAC ay dahil ang laki ng pondo nito. Umabot ito ng 16 billion nung time ni former President Duterte. At tiba-tiba sila dito dahil meron nga tayo pinalabas na survey noon or vlog noon na citing a report from the Commission on Audit na sinasabi hindi nila ma-account kung ano, saan communist group ba binigay yung pera o livelihood kasi hindi naman na-identify yung mga commander, yung mga kadre. Basta sinabi lang binigay dito sa syudad na ito. Pareho yan yung billions rin binigay sa Davao kahit walang insurgency dahil lang si former mayor and now Vice President Sara Duterte ang namumuno doon sa lugar na yon during the time na presidente ang tatay niya. So, it is helpful to bring back yung mga banat sa kanila for us to know at para makuha natin, maalis natin or ma-dispute natin yung attempt nila to paint these people, si Celiz at saka si Badoy as hero. So, if we look back in January 19, Binanatan sila ni former Senator Ping Lacson in defense nga yung nung nired tag nila si Baguio City Mayor Magalong. At sabi ni Ping Lacson, "These bullying tactics of Lorraine Badoy and Jeffrey Celiz, as in the case of Baguio City Mayor Magalong, will likely not stop it if not checked now." Sabi pa niya, not only that, such tactics will threaten to undo the credible gains made against the insurgency. After Magalong, who's next? So, dinescribe niya yung action nitong dalawa as bullying tactics. Bullying tactics. Kumbaga, binabanata nila automatically yung mga opisyales na hindi nag-agree sa kanila. Tulad or may nakikita nila action na opposite sa gusto nila mangyari. Tulad ito si Magalong, binanata nila si Magalong dahil lang he refused at pumalag siya na nired tag nila yung mga local youth groups na naghahayag lang man ng sentimiento nila laban sa gobyerno, laban sa local government ni Magalong. At dahil dito at hindi hinabol ito naman ni Magalong at sinabi niya, okay lang dito sa Baguio, may freedom lahat, lalo na yung mga kabataan, pagbigyan natin yan for them to express their views. This is a free country after all. So binansagan siya ng dalawa na traitor, taong walang prinsipyo, at si Magalong ito ha, kahit papaano, kahit naging Duterte boy ito, nakikita naman natin na wala naman siyang kaso pinailan sa kanya, hindi naman siya nang abuso, hindi tulad yung general na head ng PhilHealth ay kinasuhan dahil na magic niya yung 15 billion budget or pera ng PhilHealth. So ito naman si Magalong, in fairness, walang ganon. Kaya sabi ni Ping, mga bullies ang mga ito, kumbaga they with their kind of action kung saan na nire-red tag na lang, tinetrete nila at pinipersecute nila yung mga tao, mas lalong mawala yung kredibilidad, yung or mas lalong hindi masuportahan ng taong bayan yung anti-insurgency campaign kasi mali-mali nga ang execution nito. At sabi nga ni Ping Lacson, isa pang mali na napuna niya dito at binanatan siya rin ng dalawa ay nung question niya Saan napupunta yung budget? O tingnan nyo, pera pa rin, pera pa rin. May pattern. Hindi alam kung saan napupunta yung budget ng NTF-ELCAC. Pagkatapos nung nag-hearing rin sa Kongreso, sinabi ni Badoy may tatlong advertiser. Sabi naman ng SMNI, walang advertiser. <laughs> So, hindi kaya kay Badoy lang napupunta yung budget ng three advertiser na yun at hindi niya dinideclare sa SMNI. So parang nakikita natin pattern, ganito lang eh. It's not their love for country or their love or their love or passion to fight communism, but it's just the passion to make money. Ito ang kwan ni Ping. Hindi naman kay kina Badoy, but sa buong LTF, LTAP, LTAP, ELCAC program. Sabi ni Ping Lacson, and I quote, sa statement niya, "When I called out the concerned NTF-ELCAC officials about the misuse of resources, pera, pera, 16 billion of NTF ELCAC while performing my legislative duty, then Undersecretary Badoy and Jeffrey Celiz openly used their media platforms to discredit me, albeit unsuccessfully by making attacks on my person." So pati si Ping Lacson binanatan nitong dalawa. So kumbaga parang mga kwan ito, parang mga yung mga militante, yung black kwan lang, yung black and white lang, yung either you are with me or you are against me, <laughs> parang ganun eh, parang naka-blinder sa mga ito. So pero nakikita nyo naman sa mga jacket ni Ka Celiz, mamahalin eh. So baka tama yung ginawa nitong si Ping Lacson, and that is to raise the issue of money. Kasi mukhang yan lang dyan lang talaga, yan lang talaga ang sentro, ang motivation ng mga taga NTF-ELCAC tulad nitong dalawa. <laughs> That is according to Ping Lacson. At ito naman si Kwan, during that time, itong si Magalong na binanatan rin niya itong dalawa dahil sabi niya na insulto daw siya at sabi niya hindi dapat ganon sa may demokrasya tayo, so hindi basta-basta susunurin ko yung gusto nyo na basta na lang habulin ko itong mga kabataan dito na who are just peacefully expressing their views.
On issues and their views against the, kasi binanatan nila si President Duterte noon. Eh kaagad binansagan na sila na mga komunista. So yun, you have no less than former Senator Panfilo Lacson and Mayor Magalong exposing these two. So please share this vlog para ma-counter natin yung propaganda nila. Parang ito nang pinapalabas nila na parang Joan of Arc, parang the Jose Rizal or the Gabriela Silang of our times. <laughs> In your dreams. <laughs> In your dreams na you are the opposite. You are the anti-heroes, not the heroes. So yun. Please share this vlog to friends and relatives and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Dahil dito sa channel, we expose the lies with truth. We expose propaganda with reasoning and credible information and analysis. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.